Talaga magdoktor, naging abogado ako. Gusto ko mag-judge, naging mayor ako. So, merong resistance sa akin noon. But sa kanya, tanggap niya kaagad, diretso, na ito yung uh, likely na magiging buhay ko. I will become a public person. Not necessarily a government official siguro, but alam niya na meron siyang uh, public na uh, uh, persona. So, I'm happy na ganon. Kasi kung makita ninyo sa akin, lalo na yung mga tiga Davao City, ang tagal ko na-develop from two thousand seven to twenty nineteen to twenty twenty-two hanggang ngayon. Uh, I was always a work in progress sa aking sa aking pagtanggap sa aking role sa ating bayan. Uh, but siya, automatic yon sa kanya. So, masaya ako uh, for her because that is one, ano, uh, that is one challenge na hindi na niya kailangan uh, pagdaanan. Yung pagtanggap, acceptance sa kung ano man yung calling mo.
So, tinutok, tinutukso niya kay ah, yung boyfriend niya, bagong boyfriend niya, confirm na yun.
Another politician.
Kay, <laughs> yung apo daw.
Kinonfirm niya ba?
Hindi makikita na ba?
Apo?
Ma'am, ginamay niya sa I G.
Kinonfirm niya ba yung apo? Siya na lang siguro mag-confirm. Hindi ko kilala.
Ilocano na naman, ma'am.
I know, Ilocano na naman. <laughs> Ah, hindi ko kilala, nabanggit lang niya. Pero ang pagkakaintindi ko, mabait yung ah, lalaki. Kasi siya yung nag, nung kaguluhan ng March eleven, March twelve, March, March thirteen, siya yung nagbantay ah, kay Kitty kasi nagulo din yung nanay niya. So, ito yung taong na nagbantay sa kanya. So, malamang siguro mabait.
Ma'am?
Ma'am, ma'am, sa taas-taas imong ka ng election, ma'am, ba do you have plans of resting after the election to certain rest, ma'am?
How
Ah, dili man. I only, ako, I only need,
Dabawin niyo gid, ma'am, makita gid namin yung kahago, ma'am.
<laughs> I only need eat and sleep. So, pag nabawi ko yung kain ko at yung tulog ko, okay naman na ako, wala mang problema.
Mo na pang presidente.
Ma'am, unsay masulti niyo sa mga kagubot na hitabo ron sa other parts of the island of Mindanao, pati sa Pilipinas?
Ma'am? Ma'am?
Ah, kagubot sa election?
Yes, yes, ma'am.
Naa ba? Wala pa ko'y balita.
Yes, may patayan na, ma'am, may mga riot na na
Ano patayan, ma'am.
Oo.
nangyayari. Anong, yes, ma'am.
Riot? Kanang magkuan ng.
Oo, mga.